Mabuti na lang magaling Badang namin, early game pa lang dehado na namin kalaban, nakapag-push agad kami, mas lamang na kami dahil nakuha pa namin ang Lord.
Your team destroyed a turret.
Pero habang tumatagal bumabawi na din ang kalaban, mabuti na lang magaling core at fighter namin, lag kasi dito si Granger kaya palaging pitas, kaya sinasabayan ko si Badang makapag-push sa magkabilaang lane, lakas pa ng damage ni Badang kaya masaya.
Ang galing! Ang galing!
Lag na nga dito si Alucard kaya dapat ma-end agad habang hindi pa late game kasi lumalakas na kalaban namin, baka mag-epic comeback pa ito. Yung mage ng kalaban nakaka-annoyed. Dito nga guys naglo-lord kami kaya binabantayan kami imbes tingnan base nila, mag-def sila, dahil open na yung base nila, tingnan nyo masyado silang focus sa pagpitas ng Lord.
Our turret is under attack.
Yung Yin nila pasimple lang sa base namin, mabuti na lang umuwi si Granger, pero hindi nila alam si Bad ang malapit na sa base nila, mas naunahan pa si Yin kasi hindi tumitingin sa mapa, yan ang nangyari. Panalo pa rin kami.